Ang mahiwagang alamat ni Papa Carlo! Noong unang panahon, merong isang babaeng nagngangalang Tamping.
Tamping?
Tamping. Oo. Siya ay isang babae na may angking ganda na talaga namang kaakit-akit at maraming nahuhumaling na mga kalalakihan, Papa Jepoy. At salungat. Salungat ang kanyang kagandahan nito sa kanyang ugali.
Ah.
Uh, matamad. Mahilig siyang magpadala o magpabuhat ng kanyang mga gamit sa ibang tao. Senyora pala ito. At kahit sino ay pinapadala niya ang uh, kanyang mga gamit. At never siyang nagbubuhat, Papa Jepoy.
Mm-hmm.
Maging kasama niya ay mga matatanda, ay pinagbubuhat niya ito.
So si Amping, senyorita.
Senyorita. Tamping.
Tamping ang pangalan?
Tamping. Oo. Senyorita. Maganda nga pero alam mo yun, sobrang tamad.
Mm.
Pati yung mga matatanda, eh, inuutusan pa niyang magbuhat ng kanyang mga gamit. Nakaya naman niya.
Yan.
Hmm.
Senyorita.
Senyorita. At pag naglalakad, talagang lilembot-lembot, Papa Jepoy.
May paineta pa siya. <laughs> Uy!
I love it when you call me that I wish I could,
Senyorita! Handa na po ang inyong almusal.
Agoy.
but every touch is ooh la.
So ano nangyari dyan? Masama ugali.
Mm.
Oh, I should be.
Hmm.
So, eto na, Papa Jepoy. Nang dahil sa katamarang ito, medyo naalarma ang mga Diyosa ng kasipagan, Papa Jepoy. Nabalitaan ito ang tungkol sa katamaran nitong uh, si Tamping. Nang dahil dito minabuti niyang kumilos na agad upang uh, supilin ang katamarang pag-uugali ni Tamping. Naganyong isang matandang Diyosa at nagpanggap na nahihirapan na sa mga dalahin nito.
Diyosa ng kasipagan.
Diyosa ng kasipagan.
Mukhang paparusahan na itong si Senyorita na napakatamad.
Uh, tamad.
May kilala ba kayong ganyan? Yung katabi na yung remote, inuutos pa.
Oo nga eh. Pati yung mga ano niya, pinagkainan.
Yan, parang kumain. Ayan, ang gustong-gusto ng tatay ko.
Oo.
Pag tumayo, kumain ka?
Ah,
Tumayo ka?
ligpit mo na yan.
Iniwan mo?
Hmm.
Ah, sabi, ah, tinan mo tong hype na to, parang kumain sa restaurant.
Nagagalit.
Oo! Oh, parang, parang kumain sa restaurant.
Pinakain ka na nga eh.
Katabi niya yung remote, nandito yung remote. Kunin mo yung remote.
<laughs> <laughs> Paabot nga ng remote.
Yan, oh.
Ugoy.
O kaya yung patayin yung ilaw.
Mm.
Nakatayo ka, di ba?
Mm.
Kung kailan ka nakahiga, gumanyan ka na eh. Oh.
Mm. Uutos pa sa'yo?
Tapos, nakapwesto ka na ng unan.
Mm.
Oh, si cellphone na. Patayin mo yung ilaw.
So, ito na, Papa Jepoy, ang nangyari. Eh, itong uh, Diyosa na nagpanggap bilang uh, matanda,
Mm.
eh, sinadya di umano nito na sabayan si Tamping sa paglalakad. At humihingi siya ng tulong dito.
Mm.
Ngunit si Tamping ay, alam mo yon, dead ma.
Mm-hmm.
Dead ma ba? Di pinapansin yung matanda. At sa halip ay binilisan pa ang kanyang paghakbang upang mapag-iwanan itong matanda at hindi niya ito. Para hindi siya kuliti, kulitin.
Mas, ma- oo.
Oo. At nang dahil, nang dahil sa kanyang ginawa, hindi, hindi na na ano si, si Diyosa, Papa Jepoy. Ang Diyosa ng kasipagan.
Mm.
Parang hindi na niya nagustuhan yung nangyari. Nagalit ito ng husto at itina or tinawag ang uh, papalayong si Tamping at nagpalit na ito ng kanyang anyo, Papa Jepoy.
Nag, anyo.
Nagpalit na siya ng anyo. Biglang nawala kasi.
Mm.
Nawala bigla yung matanda. Ngayon, biglang umahon yung matanda.
Umahon?
Oo. Nawala bigla eh.
Mm.
Dulat si Tamping. Nag-iba yung anyo ng matanda.
Ano itsura ng matanda?
Maputik. <laughs>
<laughs> Nahulog sa kanal. Kaya pala nawala.
Ma umahon o gumano na umahon. Umahon, umahon. <laughs> Nag-iba yung anyo. Ang putik.
<laughs> Nahulog pala.
<laughs> Nahulog, nahulog. At biglang bumungad sa harap ni Tamping, Papa Jepoy.
Mm.
Ngayon, meron siyang sinambit.
Mm. Ano sinabi niya?
Sabi niya, dahil sa hindi mo ako tinulungan at ikaw ay at ikaw ay uh, nagmamatigas, natulungan man ako. Natulungan yung humihingi sa'yo.
Mm.
Ngayon, dahil sa ginawa mo, ito ang para sa'yo!
Umilaw na yung kamay, Papa Jepoy.
Mukhang hami-hami way dyan ah.
Oh. <laughs>
Ah! Me! <laughs>
Tinaas na niya yung kamay niya, Papa Jepoy. At nagliyab yung kamay niya. At ang sabi niya, gagawin kitang isang bagay. Ginawa siya isang bagay, Papa Jepoy, na para bang lalagyan ng mga gamit.
Ah.
Ah, kumbaga parang ano, Papa Jepoy, baggage, luggage.
Oh.
Ginawa siyang ganun.
Ginawa siya maleta.
Ginawa siyang maleta. Ah, kumbaga yung itsura nung ano, yung nagiging anyo niya, parang parang siyang baggage.
Mm. Mm. Maleta.
Oh, para siyang maleta. At sa isang iglap nga, yun na nga, Papa Jepoy, nag-ibang anyo na itong si Tamping. Naging isang hugis parisukat ito na may butas sa isang gilid na may hawakan sa tapat nito.
<laughs>
<laughs>
Parang nakikita ko sa bus yan ah.
Ah, nakikita mo sa bus?
Yung <laughs> naalala ko nung madaling araw ako sa Potpot and Friends eh.
May manok.
Pag sumasakay ako ng Robal, yung mga ordinary bus, yan ang mga kasabay ko, yung box na butas-butas.
Butas-butas, oo.
Tapos titilaok. <laughs>
May manok. Nang makita ito ng mga tao ay inisip nila kung ano ang kakaibang bagay na iyon. Nang dahil sa biglaang pagkawala ni Tamping, naisip nila na baka nga ang kakaibang bagay na nakita nila ay posibleng si Tamping na nag-ibang anyo lamang. Isinunod nila ang pangalan ni Tampi-, ni Tamping sa bagay na iyon dahil na din sa ang bagay na iyon ay isang gamit na pwede nilang paglagyan ng kanilang mga dalahin na siyang kabaliktaran naman ni Tamping na tamad. Oh, kaya't simula noon, Papa Jepoy, ito ay tinawag nilang Tamping na sa di kalaunan ay naging Tampipi.
Hmm. Tampipi.
Ah, yun pala yung exact word doon, Tampipi.
Tampipi.
Ah, ngayon ko lang din nalaman na yung Tampipi pala ay ano pala yan.
Mm. Tamping.
Ah, yung lalagyan.
Bag.
Oh, bag.
Tampipi.
Oo. Kasi hindi naman ako Tagalog eh. Bisdak ako eh. <laughs> Ayun. So,
Sino ba yung may mga tampipi? Alam na alam ng mga kabarangay natin yan.
meron pa ba niyan? Sa palengke?
Meron.
Meron sa palengke yan?
Tampipi, oo, meron.
Hmm.
<laughs> Mga tamad na nakikinig ngayon.
<laughs> Humanda na kayo dahil nandyan na ang Diyosa ng kasipagan at gagawin kayong tampipi.
Tampipi.
<laughs>
Let me tell you.
Barangay L S ninety-seven point one. ninety-seven point one.
Forever.
Number one.